Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Lalong-lalo na sa aking mga kababayan na mga O F W. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon? Sana okay kayong lahat. Ang ating pag-usapan today is itong uh, pagtaas ng bilang ng mga nahawaan ng sakit na H I V o tulo o kahit anong pangalan pa yan, basta nakakahawa. Ito ay galing ito sa pag- pakipagtalik, no? Pakipagtalik at nagkaroon ng <clears throat> sakit na ito. Kung uh, inyong uh, i-panoorin yung uh, ating mga nauunang mga video dito sa channel na ito, ay ang ating mga topic dito is patungkol dito sa mga gamutan itong uh, sakit na ito. So, sa mga merong problema sa H I V or mga tulo or nahawaan kayo, panoorin lang ninyo yung ating mga video para makakuha kayo ng idea. Meron tayong playlist, yung tulo videos, yun. Makikita ninyo dyan puro yan mga video patungkol sa mga gamutan. Anong mga gamot para dyan. Meron tayong mga antibiotics, meron din tayong mga herbal medicine. Sa mga walang ika-afford pangbili, walang pera pangbili ng mga antibiotics, walang mga pera pang pa-check up. So meron tayong mga uh, remedy, no? Na kahit nasa tahanan lang kayo, sa bahay lang ninyo, pwede kayo makainom ng uh, uh, panglunas dyan. Kahit hindi man kayo magal- magumaling agad-agad, pero at least mabawas-bawasan lang naman yung mga inyong nararamdaman. So yun yung ating mga unang mga video nung nag-umpisa ang channel natin na ito. Ayon talaga yung ating uh, umpisa. Ay tumutulong tayo sa mga may sakit na tulo, no? So ngayon, nakita ninyo yung news, no, yung balita patungkol dyan na ang Pilipinas ang pinakamaraming nahawaan ng H I V sa buong Asia. Tayo, no, bansa natin ang pinakamarami na, na merong sakit na H I V or tulo o ano pang pangalan ng sakit na yan, basta yun, galing sa pakipagtalik. Yan.
Palagi kong sinasabi na gumamit kayo ng proteksyon para hindi kayo basta-basta mahawaan. Bakit ito dumadami? Eh syempre, yung ating bansa, kahit sino lang naman pumapasok dyan, merong mga foreigners. Sa eh, kadami-dami ng uh, mga bansa na pumapasok dyan sa ating bansa, no? Mga iba dyan, nakipa, na, dyan na, nagnegosyo niya dyan sa ating bansa. La, example, mga Chinese. Ha? Yung dati, uh, ilang last year yata yun, yung mga nadakip na mga Chinese ay uh, ano ang iba doon? Ah, may mga sakit na H I V yun. Oh. So kung sino yung mga nagamit nun na mga babae sa Pilipinas, <laughs> ah, siyempre nagkaroon din yun. <clears throat> Nahawaan din yun. Sigurado yun. Oh, sabi sa balita, ang uh, pinakamarami ay ang mga estudyante. Ito talaga yung problema. <clears throat> Ito guys, uh, apektado tayo dito. Yung mga magulang, no, tayo mga magulang, apektado tayo dito kasi yung mga anak natin, akala natin nag-aral, akala natin nasa school. Pero nandoon na pala. Ah, nakipag-date-date na. Eh, hindi na nila alam yung mga kadate nila, eh may mga sakit pala yun. Ha? Ganun na ka, ano ang mga kabataan ngayon. Ha? Sa ma, ano nila, edad nila na fourteen, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, pumapasok na sila, alam na nila yung mga bagay na ganun. Noong panahon, edad thirteen. Ako, edad ko thirteen, wala. Naghuhubad pa ako maligo. Ah, wala pa, wala pa akong kamuwang-muwang sa mundo. Pero ngayon, wala na. thirteen years old. Alam na nila yung mga bagay na ganyan. Kaya maraming nagkaroon ng sakit na yan. Ah? Mas ano pa yan? Ah? Malala pa yan sa monkeypox. Oh. Ngayon ang monkeypox nasa Pilipinas na din. Oh, mag-ingat kayo. Oh.
Kasi yung mga ganda ninyong mga balat, makinis ninyong balat. Ah, wala pa naman pinipili yung monkeypox. Pati sa mukha. Ah, doon pa yan mag, ano, nako. At kung magkaroon man kayo ng monkeypox, wag na wag ninyong kamutin o yung ganyanin, lalo na pag mag, ano na siya, yung dry na. Wag ninyong ganyanin kasi mag ano yan eh, parang piklat eh. Lalo na pag may mga edad-edad na kayo, yung balat ninyo, ang balat na sinatin pag matanda na, may edad na tayo, hindi katulad sa bata, na pag magpiklat yan, matabunan pa siya, hindi mo makita yung piklat. Pero pag medyo may edad na tayo, tapos magkapiklat tayo, makikita talaga yan. Pero kaya wag niyong ganyanin pag magkaroon kayo ng monkeypox. Ah. So, mag-ingat kayo mga kabataan. Or lalo, yung mga, um, kahit yung may mga ano na, matatanda na. Ah? Maraming nag-aano sa akin, humihingi ng tulong sa akin, may mga, mga abroad pa nga yung iba eh. Yung iba, mga seaman pa, no? Kasi nga, hindi talaga yan nila maiwasan. Gumagamit ng mga babae or mga, mga bading. Hindi talaga maiwasan yan. Oh. Di ba? Ang hirap pa naman ngayon, kahit saan ka. Hindi ka pwede makabili ng gamot pag walang resita. Yun ang problema. Kahit meron kayong pangbili ng gamot at uh, walang resita, hindi din kayo makabili. So, kailangan talaga ninyo pupunta ng klinika. Pumunta kayo ng uh, hospital para ma-check up kayo. Oh. Ang ano pa naman, itong mga nahawaan ay uh, mahiya pa magbili ng gamot. Kasi sa pharmacy, pag sabihin mo yung gamot na yan, alam nila eh. Nagamot sa tulo yan, gamot sa H I V yan. Oh, kaya pag magsabi ka, itong gamot na ito ay yung mata ng tindera nakatutok <laughs> sa iyo. Oh, isip na, ah, may tulo ito. May H I V ito. Oh, di ba? Ang mamahal pa naman ng mga gamot niyan. Ah? Mahal ang mga gamot niyan. Merong tag one hundred plus ang isa. Oh, di ba? Oh, kaya kayo, dahan-dahan. Dahan-dahan. Akala ninyo U T I lang yon. <laughs> Sumasakit na yung puson nyo, kung mag-ihi na kayo, may amoy na. Tapos mag-iba na yung kulay ng uh, naglalabas sa inyo.
Yan yung mga sintomas niyan. Ha? At sobrang sakit, nung parang nabusisaw kayo. Tapos, uh, parang nabu- na, parang talaga kayong nag, nag, ano, nag-U T I. Yun ang ano niyan, isa sa mga uh, sign na meron na kayong tulo. Oh. Kaya, mag-ingat kayo. Magpa-check up agad. Magpakonsulta sa doktor para maagapan agad-agad. Baka isipin ninyo, ay hindi naman to delikado. Delikado yan. Aakyat sa puso. Aakyat sa mata. Oh, hindi lang diabetes ang nakakabulag. Ah, pati tulo nakakabulag. Kasi yung virus, yung uh, ano ba? Bakterya. O yung madumi na bakterya. Madumi na nga, bakterya pa, di ba doble? O, ganun yon. Kaya mag-ingat. Yung palagi kong sinasabi, mag-ingat kayo sa pagpakipagtalik, ha? Huwag nyo isipin, huwag, huwag yung sobrang, ano ba, pag nakakita kayo ng maganda, yun lang iniisip nyo maganda, makinis. Hindi nyo iniisip, may sakit kaya ito? Ha? Hindi ba ako ma- magka-problema nito? Yun ang number one ninyong isipin. Huwag yung makinis, huwag yung kagandahan. Ha? Kasi pag magkasakit, tandaan ninyo, walang budget ang PhilHealth. Yung mga umasa dyan sa PhilHealth, PhilHealth, ah, okay lang yun, may PhilHealth naman ako. Eh, walang budget ang PhilHealth natin ngayon, kaya huwag na kayong umasa. Oh, gagamit talaga kayo ng sarili nyong pera. Yung pera ninyo, kailangan. Oh, para talaga kayo makainom ng gamot. Para hindi yan lumala. No, magtaka na lang kayo na darating ang araw, yung pitoy-toy ninyo, unti-unti nang kinakain ng bakterya. Ah, mag-umpisa ng kati-kati, meron ng tutubo dyan na mga akala mo bungang araw. Ah? Oh, pa akala nyo buni lang yon, yun na yun. Ha? Kaya mag-ingat. Yun lang ang masasabi ko, ha? Mag-ingat kayo mga kabataan, yung pag-eskwela nyo, pag-aaral nyo, yung natupagin ninyo para magkaroon kayo na magandang future. Saka na yan yung mga yan.
Ah, sa kanya hindi naman bawal makipagrelasyon kung gusto niyo may mga crush-crush na kayo, may mga ano kayo, okay lang yun. Basta yung mga bagay na yan, iwasan niyo muna. Kasi wala talaga, masisira talaga ang future ninyo dyan. Lalo na pagpapasok ba kayo dyan sa mga singhot-singhot. Yung mga pulburon-pulburon na yan. Wa, iwasan ninyo yan. Makasira talaga sa buhay, makasira sa utak, at wala, sira talaga ang pamilya pag ganyan ang mangyayari. Kaya ingat, ingat lang. Ah, ingat at sana matatakot kayo sa inyong Panginoon at matakot kayo at magrespeto kayo sa inyong mga magulang. Bigyan ninyo ng halaga yung pagsisikap ng inyong mga magulang para kayo makapag-aral. Sana naman gantihan ninyo ng mabuting asal at ipakita ninyo ang inyong pagpursige, pagsisikap, para naman aganahan yung mga magulang ninyo na maghanap buhay, magsikap din para kayo mabigyan ng inyong mga pangangailangan. Ganun lang yun. So, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all.